Grabe, sobrang daming sapatos.
At sobrang init.
Ready, ready kayo sa amin, Cebu.
Ready na kayo sa amin, Cebu.
Sabaw, sa tag-init.
Hi guys, I'm Sheng. I am Cherry. I'm Chan Chris.
Wala na tayong pera. <laughs> Kobe six Grinch.
Ang Kobe ah.
Hmm.
Cebu, let's go! Diba? <laughs> Okay, so today kasama ko ulit si Paring Makoy. Kaka-announce lang namin last time na mag-open tayo sa Cebu, no?
Since uh, malapit na yung opening natin, actually, ano yun?
In-announce mo na eh. Sige, October twenty, mag-open kami sa Nustar Cebu.
Sorry.
So tonight, mag-aayos kami ng stocks, tapos magpapadala kami within the week.
Oh, yan. Oh. Oh, as you guys know, di ba, Sole Republiq nandito sa Manila base. So, syempre, very new to, sa atin yung mag, mag-prepare ng items or mga pairs na papadala namin sa Cebu.
So, Mac, ano yung mga tingin mong, ade, ano yung mga dadalhin natin ng mga pair sa Cebu?
Syempre, unang-una, sabi nga natin nung first vlog natin, we want to bring the luxury, yung luxury na meron si Sole Republiq sa Cebu. So, what we're bringing are luxury goods natin, yung hard to find items natin, dadalhin natin lahat yun sa Cebu.
Luxury, pero nasa kalsada tayo ngayon eh, no?
Eh, syempre, wala tayong pambili ng luxury stock room eh. <laughs>
Oo. Uh, bale, ano, di bale guys, samahan nyo kami sa, ano, gagawin namin today. Uh, papakita namin sa video yung mga sneak peek ng mga items na dadalhin namin sa Cebu. So guys, ito yung mga carton na gagamitin natin sa pag pag-pack ng mga items natin.
Yan.
Bale, bum, ano, kanina bumili tayo ng one hundred fifty na balikbayan box eh.
one hundred, one hundred fifty boxes yan. Tapos meron pa kami ditong ready na parang fifteen. So, one hundred sixty-five in total. Ilan ba laman yan per box?
Mga six to eight pairs.
Oh, six to eight pairs, roughly nasa eight hundred to one thousand two hundred yan, mga ganyan.
Mac, baba mo na.
Patay. <laughs> Ba't buhat? Uy, kung bigat.
Yan. Ha?
Pasalo.
Eh. <laughs>
Nagbubuhat. Pero inuutos lang. <laughs>
Cebu, let's go! Diba? <laughs>
So, yun nga guys. So, kanina, pinakita namin sa iyo yung mga boxes na gagamitin natin for Sole Republiq Nustar. So, ito naman ngayon yung mga <laughs> pairs na dadalhin natin. So, yun. Pakita mo dito, Kaj.
To, syempre Samba, di tayo mawawalan yan.
Samba. Homer Simpsons na Stan Smith.
To, to usong-uso to ngayon eh, no?
Oo, syempre.
To, magkakaroon din tayo na ito sa Cebu.
Cebu.
So, ngayon papunta tayo sa ano, no? Sa sa second floor nung stock room natin. Eh, ano eh, medyo ano dito eh, masikip eh.
Medyo hindi ako kasya.
Si Mac, bakit si Mac, Mac?
Nakatagilid, side.
<laughs> Nandito yung mga ano natin.
Sapatos pa.
Mga grails.
Yeah.
Ito, mga Travis. Travis. Travis Olive. Ano to mga to, Mac?
Meron diyang fragment.
Black Toe.
Lost and Found.
Ayan.
Voodoo.
Grabe, sobrang daming sapatos.
At sobrang init.
Ready, ready kayo sa amin, Cebu.
Ready na kayo sa amin, Cebu. We got you covered.
Kobe.
Mga Kobe din tayo. J four.
Mac, ano yung pinaka, ano mo dito? Pinakamahal?
Wala dito.
Hindi, dito lang sa stockroom na to.
Sa stock room na to, possibly yung, yung mga reverse mocha natin. Nandito reverse mocha. Ito mga,
Ilan, ilan pa yung, ilan pa yung reverse mocha mo?
siguro mga thirty pairs pa yung reverse mocha natin. Dadalhin natin na sa Cebu. Travis. Tapos meron din tayong onting Travis fragment dito.
Ito.
Voodoo ba yan? Voodoo yan eh.
Ito, Voodoo.
Ayan. Guys, ito, halos wala na may ganyan sa tindahan. So, meron na Sole Republiq niyan. Sobrang dami.
Ay, kasama pala natin si Esong. Esong, hi ka sa vlog.
So, yan, dami.
Grabe, sobrang, sobrang daming sapatos. Di,
J four, mga boss, meron din tayo nito. Jordan four Oreo. Dadalhin natin din sa ano yan. Sole Republiq New Star. So, dapat, dapat boys, ay mga, mga boss, pag open namin ha, huwag kayong papahuli.
Bale, Mac. Bale, Mac, ano yung wala tayo? Kasi parang lahat nandito eh.
Pera? <laughs> Wala na tayong pera. <laughs> Wala na kaming pera, bumili na kayo sa amin. Hindi na talaga namin kaya.
Hindi kasi, hindi kasi Mac, nag-iisip ako ngayon kung ano yung mga sapatos na wala tayo.
<laughs> um,
Parang wala akong maisip eh.
mm, so far, feeling ko naman well-curated yung collection ng Sole Republiq. So yun, heavy tayo sa lahat. Actually, actually we invested talaga.
Pati, pati may-ari heavy.
Oo, heavy rin ako. <laughs> On the <laughs> on the big size kami. So, we prepared talaga for this. Pinaghandaan talaga namin Sole Republiq Cebu kasi yun nga, ang, ang commitment namin to Cebuanos or Queen of the South. Tama ba? Queen City of the South. Siyempre, we wanted to bring the Sole Republiq experience na meron si Manila. Oh, may iba pa kaming Kobe dito, yung mga hindi na makita. twenty twenty release pa yan. Kobe five, Bruce Lee.
Kobe six Del Sol.
Kobe, meron din. Ayan, oh, meron pa kaming five rings.
Kobe five, five rings? Ang Kobe ah.
Kobe six Grinch.
Ay, yung reverse Grinch na ito, magkakaroon pala tayo ah.
Mauuna kami.
Yung kulay red.
Tama ba? Oh, red tas green. Kumbaga, ito kasi may red siya na laces. So, mangyayari, reverse siya.
Reverse.
Instead na, re- na red yung lace, green to, maging red to, green to. Saan ko nakalagay?
Ayun guys, actually ano lang to, sneak peek pa lang, sneak peek pa lang to ng dadalhin namin sa Cebu.
Sneak peek pa lang to. Oh, kasi pag pinatagal pa namin to yung pawis ko, baka buong katawan na yan. So, gusto niyo pa bang tignan yung third floor? Meron pa tayong third floor tsaka fourth floor.
Oh. Dito na ako sa attic. Grabe, ang daming sapatos.
We wanted to bring sneakers sa Cebu na sobrang gaganda, sobrang high-end, yung mga mahirap makita. Pero it doesn't mean na luma, eh, laging pangit ah. Paminsan yung pinakaluma namin, yung pa yung pinakamahal namin na bebenta kasi sobrang hard to find. Tapos lahat ng kinikerry ng Sole Republiq, walang used masyado. We only bring brand new pairs here.
Ito Mac, ito, ito lahat, itong kulay.
Ito pa.
Pakita mo, Kaj. Yan.
Yan, lahat yan.
Pero Mac, baka isipin ng mga viewers natin, kasi 'di ba, known tayo for selling uh, limited sneakers.
Oo.
Baka isipin nila sobrang daming stocks, baka hindi naman ganun ka-limited.
Alin, hindi. Nagkataon lang na yung Sole Republiq kasi, syempre we're trying to get our hands on everything and everything hype. So, pag hype, hino-hold natin yan. Or tama ba yung term ko? <laughs> Hindi naman.
Yes.
We wanted, we wanted to get as much items as possible para yung mga clients natin or mga customers natin, nasa-serve lahat.
Tama. Nasa-serve lahat.
Kasi normally pag naubusan na sila sa iba, tumatakbo na sa atin or sa atin syempre agad tumatakbo. Yun agad ang gusto natin syempre. We wanted to be the first option and hopefully the only option ng mga customers natin dyan sa Cebu.
Tista. Jordan one Low Teal Blue. Hard to find na to ngayon guys, pero marami pa, marami pa tayong pairs na ito.
Baka lang may, may mas maano.
Saan mo kumain ngayon, Mac?
Ha? Bulalo tayo.
R J?
R J.
Kapag nagtrabaho si Mac, matik kain.
Ayan. Hindi. Ayan o. Oh, ayan, anim lang. Pero,
Pagod. Nandito tayo ngayon sa ano, sa R J's Bulalu, ano to?
R J's.
R J, R N J Bulaluhan.
Bulaluan.
Ano, kain muna tapos trabaho ulit mamaya.
Mandaluyong. Ano na lang, ngayon, kain after trabaho.
Pakbet. Sabaw sa tag-init. Bale, uh, bukas darating yung mga import namin galing Cebu. Yung mga staff namin, tapos <laughs> imported from Cebu.
Import talaga. <laughs> So,
Ano yung mga staff namin, ite-training namin.
so guys all know, Sole Republiq is a brand in Metro Manila. So, yun nga, uh, sa sobrang gusto namin kayong bigyan ng sobrang solid na experience, pinapunta namin dito yung mga staff namin para matrain ng maayos.
The next day.
Abe?
Hi guys, so today kasama ulit natin si Bossing Makoy, no? Uh, andito naman tayo sa Sole Republiq. Last time kasi, di ba, uh, nag, ano tayo, nag-ayos tayo ng mga stocks yung mga dadalhin sa Cebu.
Oo.
So part nung, part nung preparation natin for Cebu.
Nag-fly in kami ng ano, tatlong staff namin from Cebu to Manila.
Oo.
Tapos, yun, tinrain sila dito para once pagdating sa Cebu, mas madali na yung transition, tsaka mas sanay na sila.
Mm-mm. Tsaka dito tayo ngayon sa store kasi uh, nag-ayos din tayo ng mga stocks na yung mga idadagdag sa padala sa Cebu.
Mm. Oo. Marami pa tayong ano eh.
So, more or less, magpapadala yung mga three thousand pairs doon.
Yes, more than three thousand to be exact.
Oo.
What? Basta, minimum three thousand, sorry.
More than three, more than three thousand to be exact.
Mali pala, no?
<laughs> So, ano, ano
<laughs> Minimum three thousand. Sorry, three thousand to be exact or more. Yan.
okay, good, good.
May, may yung sa last na, yung sa isang episode natin, may nag-ask kasi kung wala na raw bang Good Souls.
Oo nga, wala na bang, wala na bang good souls, Mac?
Kasi nandito na ako sa Sole Rep. Bali, ano lang, para may idea kayo, um, open pa rin si Good Souls. Ako pa rin yung owner ng Good Souls. Pero, for um, Sole Republiq Cebu, partner kami ni, uh, ni Boss Larwin. So, ayun guys, ha, so kahit na competitors kami dito sa industry namin, pwede pa rin kami <laughs> mag-share ng platform, which is, yun nga, yung Cebu namin. So, yun nga, kanina nabanggit namin na as one of our preparations for our store in Cebu, um, we flew in three of our candi- uh, um, staff dito sa Manila para mag-train sa Sole Republiq Uptown. So, yun nga, let me introduce you to them para makilala nyo rin sila and para at least kilala nyo na kung sino lalapitan nyo pag nag-shopping kayo sa amin sa Cebu. So, ano yan? So, first is Kinasa Nina.
Hi guys, I'm Sheng.
So hello everyone, I am Cherry.
Hi everyone, I'm Chan Chris.
Anong magiging function mo sa store sa Cebu?
I'll be one of these staffs or the person who you can talk with if you have concern po sa mga sneakers or shoes na gusto nyo.
Grabe, parang pang Miss Universe ang sagutan ni Sheng. So next natin is,
I am one of the sales associate of Sole Republiq Cebu branch.
yon. And kamusta naman ang food dito sa Manila? Na-enjoy mo naman? Tsaka stay mo?
Medyo mahal po talaga. <laughs>
Wala, syempre, expected nyo na yun. Lalo na nasa B G C pa tayo.
Oo po, opo.
So, B G C kasi is considered one of the pinaka-high-end na city ng Metro Manila. So, last natin is si... Ano gagawin mo dun, Chan Chris? <laughs>
Nagbebenta ng sapatos.
So, ikaw din tagapagbenta namin ng sapatos. So, yun nga guys, um, recap lang natin. Here's Chan Chris, Cherry, and Sheng. So, all of those three are staff natin to sa Cebu, and one of them or isa sa kanila or sino man sa kanila probably would be promoted to ano um, higher ups doon para mag-manage ng tindahan natin sa Cebu. So, yun guys, so invite nyo sila sa ano opening natin sa Cebu, when, saan, sa ano bang mall tayo doon. Game, invite nyo na sila. Bye!
Maayong adlaw sa tanan. Again, this is Sheng. Kauban nako si
Cherry?
Chan Chris.
Mangadto na ta sa new branch of Sole Republiq in Cebu. Kita-kits ta sa
Kita-kits ta sa Nustar Cebu!